Hello, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Tambay muna kami ngayon sa bahay. Pagod din magala-gala. Pero hindi ko alam kung anong gagawin susunod nito. Wala kaya pupadpad. Ayan o. Itim na. Meron kasi ano dito sa baba eh. Ito eh. Tubig.
Pagpunta natin dito.
Kain tayo guys, kakao. Kakao.
Gusto na kumain?
Hindi ko gusto yung baboy.
Kakao.
Patay na ko branger ang sikon.
Kanya-kanya na lang tagpwesto ani. Kanya-kanya pwesto, ba no, GML.
Kayo.
Nagiring-iring. Ito gimong cellphone ng kakao. May kasamang speaker. Ang ba na dito layo. Dito sa bintana. Oh. Butasan tayo na niya sa tapay ngon
Mga ligo.
Mga ligo. Ligo suba eh sapa day. Gamay nga suba, sapa. Ano mga kasama. Sakay kami sa Taratura.
Next kaya ano kaya yung ano niya? Dati kasi na ano siya eh.
Ano sapa? Ah, abi man ako pagsapa. Dako. Helmet na pag init kayo. Langgana. Wala na ang unit lagi. <laughs> Gawas yung langgana. Daanan namin guys. Oh, simentado guys, yung dinadaanan namin. Simentado sa bato. <laughs> Oh, ayan na. Oh. <laughs> Akyat. <laughs> Unlimited yun ang tubig. <laughs> Una pero paangat gyapon. Uy, tawag taklod. Taklod. Eh,
Alam ng mga ligo kay
Nagplanggana. Sa kami. Sa entrance. Sa daanan. Bantay bitaw ng sapaan ni ron. Layo ra ba kaayo ni? Ay, daghan tay tao sa ubos oh. Ay, dako dako day tubig. Kani no, pero maglubog ba? Hawa yung tubig oh. Pag nice man, yung ligo, tara. Baba tayo, check natin. Tawag pa ko diyan. Lami na kay ligo dito, walag lubog-lubog ba oh. Siguro wala pa rin na ilhan sa mga ano ba, mga tourist, local na siguro nakabaloan lugar. Kinailhan pa rin sa mga tourist, awa na. Puno na ni.
Wala mo na mga tourist dito.
Sabi nila pag mauna ka dito, malinaw daw to eh. Ngayon medyo lubog na kasi may mga nag-swimming na dito kanina. Tama, labas natin sapatos.
Mana na ligo. Tapos na maligo. Pagbihis na, magbihis na. Ano, pagbihis na sila oh. Oh, sa likod oh, bihis na. Hindi na ako nag-vlog doon kasi wala akong dalang waterproof. Ayan oh, sa ligo malalim din. So, nakapaglaba na rin kami. Asan yung sapatos? Yun, sapatos. Ayan, tara. Mainit na oh, ng araw. Uwi pa. Let's go, uwi na tayo. Bye-bye na. Naligo sa ba. Uwi na kami. Inita. Guys, kita nyo pa ako. Madilim na oh. <laughs> Wifi muna kami dito sa taas. Kasi wala talagang signal sa baba. Eto, kita mo yan? Hindi mo na makita, no? Ang dilim na yan. <laughs> Pag nasa dilim, wala na talaga. Ayan ako, oh. Bye na guys. Bukas ulit.